Bakit nga ba tinawag na Mount Purgatory ang bundok na ito? Mga kaibigan, matatagpuan sa Bokod, Benguet ang bundok na ito na kilalang kilala lalo na sa mga taong mahilig sa adventure tulad ng mountain hiking at trekking. Kakambal rin ng bundok na to ang iba't ibang kwentong katatakutan mula mismo sa mga taong nakapunta na dito at nasubukan ng akyatin at libutin yung bundok. Ayon sa kwento, ito raw ay pinangalan ng Mount Purgatory ng Amerikanong si Durham Hale Bennett na kanyang ikinumpara sa konsepto ng purgatorio kung saan ang pagpunta at paninirahan daw sa lugar na to ay maihahalin tulad sa hirap na dinaranas ng mga kaluluwang nasa purgatorio. Kasabay pa nito ay ang mga kwentong may mga kakaibang nilalang daw ang naninirahan dun sa bundok na talagang nagpaparamdam sa mga tao lalo na sa mga turista na minsan ay hindi na lang daw nila pinapansin. Ayon pa sa ilang local tour guide dun sa lugar ay nagtataka raw sila dahil minsan ay parang humahaba at tumatagal daw yung kanilang trail at minsan naman ay saglit lamang kahit na parehong ruta lang naman ang kanilang dinadaanan. Ikaw kaibigan, nakapunta ka na ba sa bundok na to?